Ang peg ko kay Maris dito medyo Majolina. Batang Jolina.
Ah.
So yun yung peg ng character eh. Medyo perky na gusto niya maging influencer, na wala siyang budget, na so kailangan ginagawa niya ng paraan lahat.
Neil, na, na nabibilang ko ba mga pelikulang nagawa mo? Marami na ba? Lagpas twenty na ba ito?
Hindi. Sampu yata. I think, mga ganun.
Ano yung first mo na parang
Indie. Huwag na natin i-discuss kasi hindi maganda.
Ayun, yun yun nga yung kasunod na sagot na medyo ma ma oo, pero hindi ka na
Hindi maganda. Alam mo kami naman tanggap namin pag pangit yung pelikula namin. Tanggap naman namin yun eh.
Pwede naman natin
hindi ka naman nadala?
Hindi, hindi, hindi.
banggitin.
Tanggap naman namin yun eh.
Pwede naman natin
Karamihan naman maganda. So, <laughs>
Oo. After that, 'di ba sunod-sunod naman puro magaganda?
oh, so far. Para, yun nga, tanggap ko naman eh pag pangit.
Ah.
So,
Anong meron sa, sa industriya? Bakit nagpo-produce ka ng pelikula? Alam naman natin na hindi talaga...
<laughs> actually, bisyo na nga to eh. Di ba? <laughs> Laka lang ha.
Hmm, pwede naman.
Hindi, ah, kumbaga, hindi, actually, ano, ah, alam mo, mada- madami akong work eh. Iba-iba. So, dami akong ginagawa. Pero pag hindi ako gumagawa ng movie, parang may kulang sa akin.
Mm.
Ah, parang hindi, hindi ako at peace. Parang, parang gano'n yung feeling.
Pero sabi ng ganon, ah, nagtatapon ka lang ng pera pag gumagawa ka ng pelikula.
So far, hindi naman. Depende lang din kasi.
Kumita naman yung mga ibang pelikula.
Depende naman din kasi.
Ano mga pelikulang kumita under your production?
Madami naman. Huwag natin banggitin yung iba kasi for Ellenya L to press con, di ba?
Yung yung bida yata si Boyto yung medyo <laughs> yung bida si Boyto yung medyo ano.
Oo. <laughs> For Ellenya yung press con eh. Oo.
Oo nga, oo nga. Nagpapahiwatig na to eh. <laughs> Pero alam mo, ang daming, ang dami-daming natuwa talaga dun sa
<laughs>
Oo.
pinost mo. Pinost.
Isusulat niyo ba yung mga unang sinagot ko?
Ay, yes, oo, naka-online tayo.
O, eh, ah, ito lang yung
Oo, hindi nakatanong.
<laughs> Live tayo, oh, online ngayon.
Kaya alam mo talaga, ang dami-dami talagang natuwa. Congratulations talaga,
Uh,
Ah.
Neil.
thank you, thank you, thank you very much.
At, ah,
Gaano katagal pinlano yun? Although nakausap namin si Dimples.
oh.
Kausapin niyo lang yung official spokesperson namin, si, si Dimples Romana.
Wow!
May dala siyang, uh, tawag doon, may dala siyang luggage, andun lahat ng sagot.
Luggage. Oo.
So, siya ang official
Gaano ka, gaano
Wala pang
spokesperson.
ka kas-
detalye? Wala pang details?
Ano, ano? Wala pa. Alam niyo kayo, parang pelikula to, di ba? Siyempre, hintayin niyo yung dulo. Papanoorin niyo kagad, gusto niyo malaman yung ending.
Eh, syempre, kailangan, kailangan natin ng
Tayo lahat.
Konting detalye, oo.
gist.
May gist na, engaged, kakasal, excited, yun yung gist.
Neil, how Neil, how did you know that she's the one?
Di ba? Uh, hmm?
How did you know that Angel is the one? How did you Not yet.
Are you married?
Kaya nga gusto ko Mm.
You'll know when she's the one. You'll know. Di ba?
Gaano ka kasaya?
Uh,
Kasi, alam mo, kasi sa smile mo pa lang, parang iba ang glow ng isang Neil Arce.
Sa smile pa lang ni Neil, eh.
Ikaw, oo nga.
kahit may sore throat, no?
Oo.
Gaano ka kasaya?
Super happy and super excited.
Mm. At talaga nakita mo talagang darating.
Ang dami niyo lang tanong. Half yung Ellenya, half yung...
Wala kang sinasagot na diretso, ha?
Ano, ano, ano?
Gaano, ah, nakita mo na ba to na, na darating?
Ang... Of course, syempre.
Yung engagement.
Hindi. Pinag-isipan ko yun, of course. Hindi, hindi ako basta-basta tao gumagawa. Alam ko yun. Yun na.
Inaalaga.
Thank you very much!